Magandang umaga, mga Ka Juan. Narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Magandang araw, Pilipinas! Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apektadong muli ng southwest monsoon o habagat ang kanlurang bahagi ng Southern Luzon at ng Visayas at ang buong Mindanao. So magdudulot itong habagat o southwest monsoon ng mga pagulan po sa kanlurang bahagi ng bansa. Samantala, update muna sa low pressure area na nasa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita ang sentro po nito sa layong 705 kilometers, silangan ho yan ng Infanta, Quezon. At sa kasalukuyan, yung trough nito or extension ay nagdudulot ng mga pag-ulan at nakakaapekto na sa silangang bahagi po ng Luzon at ng Visayas. Sa latest na analysis po natin ay may medium chance pa rin itong mabuo bilang isang bagyo. Ibig sabihin, ang chance nitong mabuo ay after 24 hours pa o beyond the 24-hour period. At sa kasalukuyan, sa ating analysis din, generally ay pa west-northwestward pa rin ang kanyang pagtahak at posible po na mag-traverse ito o tumawid dito sa northern o kaya naman sa central Luzon sa mga susunod na araw. At kung sakaling magbuo ito bilang isang bagyo, sa loob ng ating area of responsibility ay papangalanan ho natin itong si Bagyong Isang. Sa pagtaya ng ating panahon sa araw na ito, magiging maulan ang panahon dito po sa Cagayan Province, Isabela, Aurora, maging dito sa Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, at sa Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon, epekto po ng trough ng low pressure area. Samantala sa Occidental Mindoro at Palawan, asahan din natin ang maulap na papawirin at mataas na tsansa ng mga pagulan dahil sa habagat o southwest monsoon. Para sa pagtaya ng ating temperatura sa Metro Manila from 24 to 30 degrees Celsius, 17 to 25 degrees Celsius sa Baguio City, 25 to 32 naman sa Laoag, 24 to 31 degrees Celsius sa Tuguegarao City, habang 25 to 31 degrees Celsius din ho sa Legazpi City. Sa Tagaytay ay 23 to 29 degrees Celsius naman ang inaasahan natin magiging agwat ng temperatura. Again, magiging maulap ang papawirin at mataas po yung tsansa ng mga pagulan sa maghapong ito dito po sa Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, maging sa Aurora, Cagayan Province at Isabela, dulot ng trough o extension po nitong low pressure area na nasa loob ng ating PAR. Samantala yung southwest monsoon, patuloy ding magdudulot ng mga pag-ulan dito sa Palawan Province, Occidental Mindoro, sa natitirang bahagi pa ng Visayas, partikular ho dito sa Western Visayas, Negros Island Region, at maging dito po sa Southern Leyte at Central Visayas. So yung southwest monsoon magdudulot din ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Kabisayaan, maging dito po sa Zamboanga Peninsula at sa lalawigan ng Tawi-Tawi at Basilan. So magiging maulan po dyan dahil naman sa habagat. Ang Northern Eastern Samar, maging ang Samar Province at Biliran Province ay mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan sa araw na ito dahil din sa trough ng low pressure area.
Sa natitirang bahagi naman ng Mindanao, generally ay mga localized thunderstorms ang pwedeng maranasan ng ating mga kababayan. So dito po sa natitirang bahagi din ng Luzon, partikular dito sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, natitirang bahagi pa ng Cagayan Valley, at natitirang bahagi ng Central Luzon, makakaranas din ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at tsansa po ng mga pagkidlat, pagkulog o thunderstorms. Para naman sa pagtaya ng ating temperatura sa Tacloban from 25 to 31 degrees Celsius, 26 to 31 naman sa Cebu at 25 to 31 degrees Celsius din ho sa Iloilo City. Gayon din sa Puerto Princesa City, 24 to 31 degrees Celsius naman sa Kalayaan Islands, 25 to 32 sa Zamboanga City at sa Cagayan de Oro ay from 24 to 30 degrees Celsius. Sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ho ng ating temperatura. Kasalukuyan po ay wala rin tayong gale warning na nakataas anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, light to moderate o banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng kondisyon ng ating karagatan.